Demolisyon sa Maynila na balot daw po ng tensyon.
Nako, grabe ang init yan.
Naku, ito yung mga...
Pinagbubugahan ng tubig.
Oh,
Alam mo, mukhang nagkasakitan pa ata eh. Tignan natin.
grabe. Si Madeline Villar. Mads?
Yes, Janet Benny, nabalot nga ng tensyon yung nakatakda ng demolition sa bahagi ng Mayhaligue Street sa Tondo, Maynila. Makailang beses na nagtangka yung demolition team na humingi pa ng tulong sa Manila Police District para mapasok yung nakasarang gate sa may mga nakabarikada ring residente, pero nabigo sila. Mas uminit pa yung tensyon nang dumating ang sheriff mula sa Metropolitan Trial Court para sa implementasyon ng demolition order mula sa korte. Maging si Manila Vice Mayor Yul Servo dumating din para subukang payapain ang sitwasyon. Inabot rin ng higit 6 na oras yung standoff hanggang sa huli ay umatras na rin yung demolition team. Ang sabi ng mga opisyal ng barangay roon, binigyan umano ng kampo ng bagong may-ari ng lupa ng isang linggo yung mga residente para kusang umalis. Tinatayang nasa 400 pamilya umano katumbas ng higit 100,000 individual ang apektado mula sa barangay 262 at 264. 2022 umano nang malaman ng mga residente na meron na palang bagong may-ari yung lupa na kanilang tinitirhan. Pero dinala nila sa korte yung usapin at ilang beses umanong natalo ang bagong may-ari. Kaya nagtataka sila kung bakit nagkaroon ng demolition order. Sabi ng mga residente, masakit para sa kanila na umalis sa lugar kung saan na sila ipinanganak at lumaki. Sabi ng mga residente, iginigiit nila na hindi rin daw sila agad naabisuhan. At dahil yung iba kasi sabi nila madalian yung nakarating na impormasyon sa kanila na may demolition pala kanina. Ang sabi nung nakausap natin, Thursday o Friday lang daw nila nalaman na meron palang gagawing demolition. Yung iba naman sinasabi na itinago pa raw sa kanila yung, na magkakaroon pala ng demolition. Kung kaya nagkagulatan kanina, pero lumaban nga at nagmatigas yung mga residente sa lugar. Balik sa iyo, Jen at Nelson.
Eh ngayon sa oras na ito, anong sitwasyon dyan, Mads?
Kapayapa na, umalis yung mga pulis, naunang umalis yung mga truck ng bombero at sinundan ng mga pulis, mga pasado alas 12 kanina, mga alauna pasado ng hapon.
Eh ano ang mangyayari? Paalisin sila dyan ng tuluyan o ano nang sitwasyon nila?
Yung mga nakausap nating residente, yung iba kasi talagang umaasa sila na makakakuha ng temporary restraining order mula sa korte kasi nakapag-file daw sila kaninang umaga. Yun yung hinihintay nila, yun yung pag-asa nila. Pero may iba naman tayo nakausap na handa naman daw silang umalis. Kaya lang sana bigyan sila ng palugit, ng pagkakataon Kasi may sinasabi sila na pinangakuan na babayaran sila. Kaya lang yung sinasabi, 39,000. Tapos hindi pa raw lahat ng mga apektadong pamilya eh mababayaran. So ang gusto nila, magkaroon ng due process.
Ayun.
Ayun, oho.
Bali sa kasalukuyan, hindi mo na itutuloy. Ganon. Hindi mo na itutuloy yung demolition?
Oo, mukhang, oo. Tigil muna, mukhang pahinga sila ng isang linggo.
Mhm.
Ayun, oo.
Oo, eh.
Sayang, ba't wala ka man lamang video dyan, Mads?
Ayun.
Hindi man namin natin nakita. Paano natin...
Ayan.
Ayun yun pala, oh.
Ayan, ayan.
Oo.
Mm.
Oo, meron, Jen.
Ba't sila nakakulong? Parang nakakulapit doon sa gate, eh.
Hindi.
Ha?
Hindi, ano yan, oo, yung nakikita nyo, yun yung gate.
Sila yung mga pumipigil.
Hindi pa yan yung mismong lugar kung saan gagawin yung demolition. Siguro mga nasa gitna. Ano kasi yan eh, magkabila ang dulo, merong gate. Tapos nasa gitnang part niyan, yung lugar kung saan na magkakaroon ng may mga bahay na ide-demolish.
Oo.
Kung di ako nagkakamali, nasa 300 bahay yung ide-demolish doon banda.
Ayun.
Bandang gitna siya.
Sabihin mo doon sa mga residente, mag-vlog na lang sila, yayaman pa sila kaysa magganyan.
Mm.
Oh.
<laughs>
Di ba?
Mhm.
Makakabili pa sila ng mas malaking bahay, ano.
Mm, oo.
Yes, di ba? Eh, dami na ngayon eh. Simple, hindi mo na kailangan.
Well, pero sana naman, alam nyo maganda, saliksikin din natin yung isinasagawang demolition na yan. Kung yung bang mga taong paalisin dyan ay nagkaroon ng relocation, yun ang
Yun na nga, mukhang
Mukhang walang ano eh, mukhang
importante.
wala.
walang relocation.
Mm.
Oo.
Mm.
Yun yung nirereklamo rin ng iba. Kaya sabi nila sana bigyan sila ng pagkakataon para makahanap ng
Aha.
Ayan.
matitirahan nila.
Sige.
Ayan.
Eh, sayang, akala ko pa naman kasi may nakalagay doon, pista ng ano kung ano yun, ano?
Mm.
Anyway, sige. Akala ko pa naman masayang-masaya. Yung pala, dinidemolish sila dyan.
Dinedemolish sila.
Hindi, masaya sila nung ano, nung huli na kasi nga kusang ano eh, talagang nagsigawan sila eh nung umalis na yung mga
<laughs> Oh.
<laughs>
Ayun.
pulis na
Oh.
Ayun.
naka full battle gear kanina.
Mm.
Di sana inalok na nila ng wala ba silang handa? Kasi may siyempre handaan yan eh.
May piyesta eh.
<laughs> Ah, bukas pa ba?
Bukas pa yata kasi.
Ah, bukas pa.
Ayun.
Bukas pa, pero ngayon sila i-demolish.
Oo. <laughs>
Tayo magpakatay dyan para pagdating ng mga pulis, pakainin nila. Di, friendship pa sila ngayon.
Mm.
Kaya
Mm.
Oh.
siguro pinagbigyan ng isang linggo para ano, oh, sige ayan ha, pinagbigyan na namin kayo.
Yon. Thank you, Mads. Thank you.